Natin na hindi lang tayo naging Christian dahil ako'y member ng church na ito, ako'y member ng religion, ako'y uh, na-invite, ang mga parents ko ay, uh, ay Christians, ang papa ko ay pastor, ang mama ko ay pastora, uh, at ako ay laking simbahan, kaya't ako ay Christian. Mga kapatid, pwede pong yun ang maging pundasyon ng ating pagiging Kristiyano. Pero sinasabi po sa atin ng Bible na wala pong dapat ibang maging pundasyon kundi ang Panginoong Hesukristo lamang. Nakasulat po sa Unang Korinto chapter three verse eleven, sapagkat wala ng ibang pundasyong mailalagay ang sinuman maliban doon sa nakalagay na. Siya ay si Kristo Jesus. Mga kapatid, suriin po natin ang pundasyon ng ating pagiging Kristiyano. Kung sinasabi natin na tayo ay Kristiyano dahil ako ay kasapi ng relihiyong ito, relihiyong iyan. Kung sinasabi natin na Kristiyano tayo dahil ako'y nagsishare ng Word of God, dahil ginagawa ko to, ginagawa ko yung mga bagay na yan. Ako'y mabuting tao, kaya ako'y Kristiyano. Ako'y dumadalo sa church na ito, sa church na iyan. Pwede po nating gawing dahilan iyan para sabihin natin na tayo Kristiyano. Pero ang totoo, mga kapatid, ay hindi pala si Kristo ang pundasyon ng ating buhay. Bakit ko po nasasabi yan, mga kapatid? Dahil nangyari po yan sa akin, mga kapatid. Ako po ay galing dyan. Maraming taon ko pong dinadaya ang aking sarili. Come and go po ako. Labas-pasok po ako sa simbahan, sa church. Christian church, opo. Pero wala pong nangyari sa buhay ko. Dahil mali po pala ang pundasyon ng aking buhay. Dahil hindi po pala si Kristo ang pundasyon ng aking buhay. Balikan po natin yung sinabi ni Jesus doon sa pagkatapos po nung nakakatakot na verse, Matthew seven, twenty-one to twenty-three. Ang sumunod pong mga verses po doon, mga kapatid, ay ang tinutukoy po ni Jesus po doon ay ang pundasyon po natin. Yung kwento pong sinabi ni Jesus is yung wise man tsaka yung foolish man, yung mangmang na tao na nagtayo ng kanyang bahay sa buhanginan, at yung matalinong tao naman ay nagtayo ng kanyang bahay sa bato. Nung, nung dumating yung malakas na hangin at malakas na buhos ng ulan, ano pong nangyari sa mga bahay nila? Yung bahay po ng mangmang na nakatayo sa buhanginan, sa buhangin, nagiba, nawasak, na-wash out nung malakas na hangin at malakas na buhos ng ulan, malakas na alon ng dagat. Ngunit yung matalinong tao na nagtayo ng kanyang bahay sa bato, mga kapatid, ano pong nangyari sa bahay niya? Nanatili nakatayo, mga kapatid. Hindi nawasak nung bagyo, hindi nawasak nung malakas na hangin. Bakit po? Dahil bato ang pundasyon ng kanyang bahay. Ang bato ng ating kaligtasan po ay wala ng iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Kailangan pong masuri natin sa ating sarili, mga kapatid, yung ating personal relationship sa Diyos ay totoo nga ba? Dahil ang relihiyon po, mga kapatid, hindi po yan ang makakapagligtas sa atin. Ang pundasyon po ng lahat ng mga relihiyong iyan, mga kapatid, ay buhangin, mga kapatid. Pag ang pundasyon po ng ating pananampalataya, mga kapatid, ay nasa relihiyon, kahit kasapi pa tayo or membro tayo, mga kapatid, ng sabihin natin Christian Church. Hindi na po ako magme-mention ng mga Christian Church, pero sinasabi natin na Kristiyano tayo dahil kasapi ako ng relihiyong ito, relihiyong iyan, ng simbahang ito, ng simbahang iyan. Kung dyan po, mga kapatid, nakatayo ang pundasyon ng ating pananampalataya, panigurado po, mga kapatid, na kapag dumating po ang bagyo, pag dumating ang pagsubok, ang pundasyon pong iyan, mga kapatid, ay mawawasak. Hanggat hindi po natin natatagpuan ang pundasyon ng ating pananampalataya kay Kristo, hanggat hindi po natin siya nakikilala personally sa ating buhay, hindi natin nasumpungan yung kanyang pag-ibig, na hindi tayo umabot doon sa pagkakaunawa na tayo isang makasalanan at hindi tayo karapat-dapat na mapunta sa langit at hindi tayo karapat-dapat na mahalin ng Diyos dahil tayo itinuturing niyang kaaway. Bakit? Dahil sa ating mga kasalanan. Hanggat hindi tayo dumating sa point na yon ng ating buhay na ma-realize natin na tayo ay papunta sa impyerno, na tayo ay punong-puno ng pagmamataas at kinakailangan nating magpakumbaba dahil ang pagpapakumbaba ang first step para makilala natin ang Diyos. Hanggat hindi po tayo dumating sa puntong iyon, mga kapatid, hindi natin ma-establish sa ating buhay, mga kapatid, ang tunay na pundasyon, ang matibay na pundasyon na walang iba kundi si Kristo Jesus. Kaya't napakahalaga po, mga kapatid, na maging totoo po ang ating personal encounter, personal relationship sa Diyos, kasi yun po ang pinakamahalaga sa lahat, mga kapatid. Ngayon po, mga kapatid, kung totoo po na si Kristo ang pundasyon ng ating buhay, hindi pa po nagtatapos dyan, mga kapatid, dahil meron pong magaganda at mabubuting bunga yan sa atin po. Nang masumpungan po natin ang ating Panginoong Hesus, ipinagkaloob niyo po sa atin ang Banal na Espiritu. At ang Banal na Espiritu po ang siyang nagbunga sa atin ng mga mabubuting gawa. Pero alam niyo po ba, mga kapatid, na yung mga tao po na mali o nasa maling pundasyon ang kanilang pagiging Kristiyano, alam niyo po ba yung nangyayari sa kanila? Sila po ay gumagawa, gumagawa ng mga mabubuting bagay. Pinipilit nila yung sarili nila na mag-produce ng love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Pinipilit nila, pilit nilang pinoproduce yung bunga ng banal na Espiritu. At sila ay nahihirapan, na-frustrate sila dahil dumadating sa punto na merong limitasyon. May, dumadating sila dun sa limitasyon nila na hindi nila kaya at sila ay pumapalya. Bakit po? Dahil po nasa maling pundasyon ang kanilang buhay. Hindi po mismo nakatayo kay Kristo. Kaya pagdating ng pagsubok, yan, sinusubok na yung love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Nawawala na po ang mga magagandang bunga dahil meron pong limitasyon. Hindi po natin kayang ma-produce iyon sa ating sariling lakas. Kinakailangan natin ng gabay at patnubay ng Banal na Espiritu. Yung mga Kristiyano po, mga kapatid, na mali ang pundasyon ng kanilang buhay, na hindi si Kristo ang pundasyon ng buhay nila, kundi relihiyon, kundi yung mga mabubuti nilang gawa, mga kapatid, sila ay nag, uh, ang buhay nila, mga kapatid, ay umiikot lamang doon sa paggawa ng mabuti, paggawa ng mabuti at paggawa ng mabuti, dahil uh, ang isip nila po ay kung sila ay titigil sa paggawa ng mabuti ay mabibigo nila ang Diyos. Sila po, mga kapatid, ay nabubuhay na kung saan ang kanilang mga Mabuting gawa ay ang kanilang pinaniniwalaan na makakapagpasaya sa Diyos. Mga kapatid, sinasabi po ng Bibliya na wala na, na imposible na mapasaya natin ang Diyos sa pamamagitan ng ating mabubuting gawa. Sinasabi nga po ng Bibliya na, na, ni Prophet Isaiah, Isaiah chapter sixty-four verse six, na ang ating mga mabubuting gawa ay parang maruming basahan lamang sa mata ng Diyos. Amen. Kaya po mga kapatid, mga, mga minamahal kong kapatid sa Panginoon, napakahalaga po na totoo po yung pundasyon ng ating pananampalataya at walang iba kundi si Kristo lang. Tigilan na po natin yung ating pagpapanggap na tayo ay Kristiyano pero mali pala yung pundasyon ng ating pagiging Kristiyano na wala pala tayong personal relationship sa Diyos. Kaya yung sinasabi naman po ni Santiago na faith without works is dead, totoo po yun mga kapatid dahil ang ating pananampalataya po, ito dapat po ay nagbubunga ng mabubuting gawa. Amen. At ito po ay kusang lumalabas po sa atin, kusang lumalabas sa ating pananalita, kusang lumalabas sa ating kilos, at hindi yung pagpapanggap lamang mga kapatid. Yung ating pagiging mabuting kapwa, mabuting kaibigan, ito po'y hindi pagpapanggap mga kapatid. Yung po, na, na, na alam niyo po yun na parang yung parang transparent ka sa ibang tao na walang halong kaplastikan. Yun po yung common term na ginagamit natin po sa, sa Pilipinas po, di ba? Yung pagiging plastic, yung parang hindi ka totoo. Uh, sa yung, yung sinasabi mo kung ka, pagkaharap mo yung isang tao, hindi ka totoo doon sa kaharap. So mga kapatid, yung mabubuting gawa na ginagawa natin sa ating kapwa, yung mga gawa natin na ginagawa natin para sa Diyos, ito po mga kapatid ay bunga ng banal na Espiritu na binigay ng Diyos sa atin. At ito po ay hindi natin pinipilit. Ito po ay kusang ginagawa natin nang walang kahirap-hirap. Amen. Yung pag-ibig natin, maging yung kaaway natin, magagawa natin na mahalin, maging yung kaaway natin, patawarin, maging yung hindi ka, taong hindi karapat-dapat na patawarin. Ma, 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 madali na lang sa ating gawin yung mga bagay, mga mabubuting bagay na yan na kalugod-lugod sa Diyos dahil meron na pong banal na Espiritong tumutulong sa ating kahinaan. Amen. So, yan po ang unang-una nating dapat na suriin mga kapatid. Suriin po natin ang pundasyon ng ating buhay. Huwag na po nating hintayin pumabukas pa. Ang Panginoong Hesus ay kumakatok sa pintuan ng ating puso. Kung matagal na tayong Christian, pero pagpasok natin sa church, paglabas natin, ganun pa rin tayo. Wala pa rin pinagbago sa ating buhay. Naranasan ko po yan mga kapatid. Walang totoong pag-ibig sa Diyos. Walang totoong pagnanais na hanapin ang Diyos. Walang totoong panalangin. Yung panalangin ko lang noon, parang sa hangin lang, memorized lang, sa apat na sulok ng, ng building lang, hanggang doon lang. Pero yung panalangin, nahahanapin mo ang Diyos. Sinabi ni Jesus na kapag kayo'y manalangin, pumasok kayo sa pintuan, o kahit nasaan ka man, yung nananalangin ka, yung parang prayer mo is constant, daily, minu-minuto, sigu-segundong panalangin, na kahit hindi ka nagsasalita, ramdam mo na ang Holy Spirit nananalangin para sa'yo. At minsan, titingala ka na lang, map- mapapatingala ka na lang at mananalangin ka. Ayan. Alam ko po na may mga nakaka-relate po sa inyo yung Tunay po ang faith sa Panginoong Hesus. Tunay po ang personal relationship sa Panginoon. Alam ko po na makaka-relate kayo sa sinasabi ko. Dahil kung ano po ang ginawa ng Panginoong Hesus sa akin, kung totoo rin po ang iyong encounter sa Panginoong Hesus, mararanasan nyo din po iyon. Amen. Dahil ang Diyos po ay hindi nagtatangi. Hindi po, hindi po tulad po ng mga tao po na merong itinatangi, merong special. Special si ganyan. Special ka sa Diyos. Alam niyo po ba kung bakit sinabi ng Diyos na si David po, he is a man. He is, he, he is the man after God's own heart? Sinabi po ng Diyos yon hindi dahil special si David. Si David po ay makasalanan din katulad natin. Naalala po natin na nagkasala po siya ng pangangalunya kay Bathsheba. Panahon po ng gera, yung mga army sinend out niya at siya ay nagpaiwan sa palasyo at doon nahulog siya sa pagkakasala. Ngunit bakit po siya tinawag na the man after God's own heart ng Panginoon? Hindi po iyon, mga kapatid, nangangahulugan na si David po ay special. Kapag po tayo po, kahit po tayo po mga kapatid, ay pwede ring tawagin ng Diyos na man after God's own heart or a woman after God's own heart. Amen. Basta po ang puso natin, mga kapatid, ay malapit sa Diyos. Tayo po ay hindi malayo sa Diyos. Tayo po ay malapit sa Diyos. Anytime na tumawag tayo, ramdam natin ang presence ng Lord. We are a man or a woman after God's own heart.